Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Alas 8 na po ng umaga. Kunin mo na po ang mga 3-digit lucky numbers natin na bago pong sumada. Umpisahan po natin sa Pilipinas. Pwede po ito ha, abroad at Pilipinas, ay abroad at Pilipinas. Pwede po ang mga 3-digit lucky numbers natin. Pilipinas, 917. Thailand, 326. Taiwan, 738. Malaysia, 246. Dubai, 076. Hong Kong, 182. Singapore, 993. China, 831. Texas, 443. Israel, 218. Las Vegas, 776. Alaska, 992. Saudi, 838. Japan, 251. Italy, 443. Germany, 729. Korea, 338. Greece, 102. Canada, 143. Mexico, 874. Australia, 910. New Zealand, 668. At India, 141. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Takbo na sa suki niyong outlet. Make sure po na nakarambol ang 2-digit kanina, 3-digit po ngayon at mamaya pong 4-digit. Okay, so ingat mga kalaki at good luck. At nawa swertehin po tayo ngayon pong ber months.